Napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo, no, sa ating 44 days old na talong na Calixto F1. So bago ko po ibahagi sa inyo mga ka-farmers ang konting kaalaman natin din eh, may sasagutin muna po tayong mga tanong patungkol po sa ating tanim na talong. Ang tanong po mga ka-farmers sa isa, nagpro-pruning po ba ako? So ang sagot ko mga ka-farmers, hindi. Ang isa mga ka-farmers na tanong sa ating kaibigang farmers, kailan ko daw pupruningin ang aking talong kasi sobra daw ng kapal. So mga ka-farmers, mga ka-viewers, share ko lang po sa inyo, hindi po tayo nagpro-pruning. So ito ang patunay ko mga ka-farmers, no. Yan, tingnan nyo kung gaano karaming sanga. Okay, sanga mga anim. Dini sa kabila mga ka-farmers, ganun din. Tapos may bunga pa sa ilalim. Kasi mga ka-farmers, pag pruningan ko to, yung bunga na itong maliit ay wala to kasi nasa sanga. Yung bunga sa kabila ay wala din. Yung bunga sa likod ay wala din. Ganon din din mga ka-farmers, oh. Yun, ito wala to. Yan wala. Yan wala. Yan wala. Oh, lima, anim. So anim mga ka-farmers, no? Oh, may marami pang mga maliit na bunga sa kabila. Ito ang patunay ko, oh. Yan oh, may bunga oh. So pag pruningan ko to mga ka-farmers, wala na to, oh. Yan, sanga yan. May bunga din eh. Sa sanga papunta doon, meron to sanga to mga ka-farmers. Yan, wala to. So yan po mga ka-farmers, no, ang patunay ko na hindi na ako nagpro-pruning. Yan oh, ito bunga sa sanga oh. Yan. Mga sanga mga ka-farmers. So marami nang mga maliit na bunga. 44 days pa lang siya mga ngayon mga ka-farmers. Yan. Oh. Tingnan nyo mga bunga. Yan. So pag tingnan natin diretso pa ganyan, wala pa tayong mapapansin kasi 44 pa lang siya ngayon. So ang tama mga ka-farmers na pwede na tayo makapag-harvest din ng marami. Ang sakto mga ka-farmers ay 48 days po siya. So sa ating 44 days may mga pa isa-isang bunga na ganito kalaki at ganito ganda. So yung tinatawag natin pinakaunang bunga mga ka-farmers. So nakapitas tayo kanina ng konti, no? Mga 4 na kilo na ganito kalaki. Kinuha ko mga ka-farmers kasi pag hindi ko kunin ay magugulangan po tayo. So yan na po, kaganda, kakapal ang ating mga talong mga ka-farmers. Tapos yung talong natin napakadaming bulaklak. Yan, may bunga pang malalaki sa ilalim oh. Okay, sana po mga ka-farmers, mga ka-viewers, no, ay makakatulong po sa inyo ang ibabahagi ko sa inyo. So ang ibabahagi ko din mga ka-farmers, pag halimbawa ay ang ating tanim aatakihin po ng mga pesteng insekto tulad ng fall armyworm, inaatake ang ating talong. So ang ginagawa ko mga ka-farmers, nag-spray ako una din eh, Exalt. Una nakita ko yung mga larva, nag-spray ako ng Cartap, pero may nakalusot mga ka-farmers. At yun, so yung nakapisa na.
Tapos ano po mga ka-farmers, naka ano na mga ka-farmers, nakatago na. Tapos yung mga uod na fall armyworm na nakatago sa lupa, mga harabas mga ka-farmers. Ayan po mga ka-farmers, na anuhan ako, nahihirapan ako. So ang ginagawa ko, nag-exalt muna, tapos nagbawas ng mga malalaking dahon katulad nito. Yung mga dahon na nakatabon sa mga butas natin sa mulching. Para halimbawa mag-spray tayo mga ka-farmers, pataas pa ilalim, yun ang ating ginagawa, ilalim ng dahon, pataas ng dahon, ay mapapatamaan natin sila diretso. So yun po mga ka-farmers, sa awa ng Diyos, oh, na minimize natin mga 90% ang ating ano. So ngayon, ito na ang mga talbos nila mga ka-farmers, kung saan sobrang ganda ng tingnan mga ka-farmers, no? Napakalinis po ang talbos ng ating mga talong. Okay, so ngayon, ang tips ko mga ka-farmers, mag-alternate lang po tayo palagi sa mga insecticide para iwas immunity sa mga atake sa mga pesting insekto, no? So yun lang mga ka-farmers, oh, tingnan nyo. Ganyan ka laki na ang puno sa ating 44 days. Yan. So hanggang doon sa dulo mga ka-farmers, kumpleto na po itong nalagyan natin ng mga poste, oh. So ang poste, diskarte natin sa poste ito. Ang talong nasa gitna. Ayan. Nakakatuwang tingnan na po mga ka-farmers. So yan lang ha, ang ibabahagi ko sa inyo. Alternate lang po tayo palagi sa mga insecticide, fungicide at foliar na ating ginagamit din eh. Kasi paiba-iba ang insecticide ko, paiba-iba ang fungicide. So pag mag-spray ako ng insecticide, sabay na din ang fungicide na compatible. Halimbawa, Alika, ang fungicide ko ay Ortibatap. Kung mag-spray ako ng Binibia, ang fungicide ko mga ka-farmers ay Purso. So kahit anong uring mga foliar pwede din siya. Pero ang foliar na ginagamit ko din mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Sana ay nakakatulong po sa inyo, ay Fitters po at saka Green Acres. So yun lang po mga ka-farmers, yung mga mumurahin foliar lang ang ating ginagamit din eh. Okay, so bago tayo magtapos, mega love shout out po sa inyo lahat nating mga followers, sharer at commentator, at saka sa ating mga subscriber. Maraming maraming salamat po. Yun po mga ka-farmers, no. Ulitin ko sa nagtatanong sa akin, kailan ako magpro-pruning? Hindi na ako magpro-pruning. Nagpro-pruning po ba ako? Kasi yun ang pangalawang sagot. Ang sagot ko ay hindi din. So ito ang patunay ko. Kasi pag pruningan ko to mga ka-farmers, napakalinis po ang ilalim. Ito sobrang kapal mga ka-farmers, oh. Yan. So ganyan na siya kakapal ang ating talong. Okay, yun lang po mga ka-farmers. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Hanggang sa uli, ako na po yung magpapaalam. Thank you.